Binigyan ni Jesus ang mga tao ng isa pang talinhaga.
Naihahambing ang kaharian ng langit sa isang taong naghasik ng mabuting buto sa kanyang taniman. At samantalang natutulog ang mga tauhan, dumating ang kaaway. Hinasikan nito ng masasamang damo ang taniman ng trigo at saka umalis. Nang tumubo ang mga tanim at nagsimulang mamunga ng butil, naglitawan din ang masasamang damo. Kaya lumapit sa may-ari ang mga katulong at sinabi.
Ginoo, di ba't mabubuting buto ang inihasik mo sa bukid? Saan galing ang mga damo?
Saan nga ba galing yung mga damo?
Sinagot niya sila.
Gawa ito ng kaaway.
At tinanong naman nila siya.
Gusto mo bang bunutin namin ang mga damo?
Oo nga, bubunutin ba namin?
Sinabi niya sa kanila.
Huwag. At baka sa pagbunot niyo sa mga damo, mabunot pati ang trigo. Hayaan niyo na sabay silang tumubo hanggang anihan. At doon ko sasabihin sa mga mag-aani, bunutin niyo muna ang mga damo at bigkisin para sunugin, at saka kunin ang lahat ng trigo at tipunin sa aking kamalig.